Oh, yan oh. Ah. Hugasan pa ba natin?
Oo, kuya. Iyan muna.
Let's go! So, isi-celebrate natin ang kaarawan ng ating Kumander tonight. Tara, sayaw tayo, Cloud! Tayo sa isla, mga master! Subukan natin manghuli ng isda at alimasag. <laughs> Daw tayo sa ating spot. So, overnight tayo dito, mga master. Nakikita nyo, tagaktak ang ating pawis. So, naabutan natin yung... Uy, wala na yung araw. Tapos na yung sunset. Set up tayo ng ating ilaw.
Nelas mo kasi masakit yung bato.
So, ayun, nagsiswimming na yung my birthday. Tingnan natin. Ayan sila, oh.
Wala sila? Bakit?
<laughs> Cloud! Huwag ka mapunta doon, malalim.
Hindi kasi atot sumuong ko. Hindi naman po. <laughs> Sige, sige. Hayaan mo lang.
Cloud, malalim doon.
Hayaan mo lang siya.
<laughs> Loko talaga to. Aso na to.
Liligo na ako.
Yes. Bitaw ka, bitaw ka.
Ayan, sarap na tubig, warm. Maligamgam.
Sayang yan, oh.
Ang galing no, nag-arkila si tita ng island.
Rent ako ng isla para sa'yo.
Para kasama ka lang.
Nasaan sila nasa mall?
Di, kanta mo na si Tita Lani.
Dali ka na.
Dali, 1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Lakasan mo.
Isa pa, isa pa.
Isa pa, malakas.
Happy birthday to you.
Dapat yung masaya.
Masaya, masaya. Yung masaya.
Happy birthday to you. Dali, ganun.
Happy birthday
Birthday to you. Yan. Cloud!
Happy birthday, happy
Birthday, happy birthday, tita.
Tita.
Oh, ano sabi mo kay tita?
Ano wish mo kay Tita?
Message mo kay tita?
Happy birthday.
Happy birthday.
Birthday.
Wow.
Salamat!
Palakpakan!
Thank you! Nagustuhan mo ba yung surprise ko sa'yo?
<laughs>
Mga kapangil. Mga yan din. Meron
Oh, may huli na, oh.
Ayun na, may huli na. Ayun o. May ngayon.
Meron ako nakita.
Meron ka nakikita?
Meron po nahuli.
Ang laki.
Ay, wow! Yes!
Ay, crab!
Crab!
Kuya, kuya!
Ay! Sipitin pa yung putotot ko. Crab!
Yeah! May crab!
Wow!
Crab! Cloud, dali ka!
Ay, kulit,
Crab, oh.
Anak, anak, alis ka dyan, alis ka dyan. Alis ka dyan, baka sumabit ka.
Halika.
Alis ka dyan, Dio!
Bibi, ipasipit ko si Cloud.
Oh. Doon ka kay Tito. Doon, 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 doon ka muna.
Ay, ako masakit.
Baliw ka.
<laughs>
Kakagatin niya yan.
Pasipit natin kung di iyak si Cloud. <laughs>
Ano yung po mo, di?
Oo nga. Andiyan pa, andiyan pa.
Hawak ka lang.
Hindi nakuha?
Andiyan, malaki yun.
Hawak ka lang.
Hindi, baka may rod ko yun.
Ayun, ayan, ayan, ayan.
Ano yun? Laki nga.
Nora.
Laki Nora. <laughs> Oo.
Nahuli ko po yan.
Opo, huli mo po ito.
Huli mo talaga yan. Huli mo yan.
Galing ko.
Hala, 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 hala. Oy!
Dahil, Cloud, mahuka.
Papa, huli ko po. Shout out po sa inyo.
Hoy, Cloud, alis ka dyan.
<laughs>
Alis, alis, Cloud.
Huli hindi yan, oh.
Dito nga ho pala mga Loads Master ay sinayaw natin sa ating Kumander gamit ang isang magandang musika. Pero hindi natin ginamit dahil magkakaroon tayo ng copyright. Dito raw yung sa unang pagkakataon na isinayaw siya ng isang lalaki sa buong buhay niya. Ay, sweet naman. So ako raw yung unang nakasayaw sa kanya mga master. So happy birthday, Commander!
May namataan tayong isa. Tapang, oh. Pwede na to size na to.
Para po tayong ano ah.
Uy! Wala. Eh, takmayin kita. Uy! <laughs> Nadakmayin ko na lang.
Sabihin, bye-bye.
Ang tapang, oh. Sana. Natapakan ko eh. Ibitin mo. Ay.
Ganun po kami manghuli.
<laughs> Nakawala pa. <laughs>
Mga kapangin!
Lalaro lang tayo.
Kapangin!
Oo.
Galing!
Plastic.
Hindi yan, oh.
Pangil. Huli.
Sinipit niya yung pang-ipit natin, oh. Ang tapang niya, oh. Hindi yan, oh. Dakmay natin to. Oy, ay, ay. Panalo mga master, oh. Ang laki, oh.
Ngay. Laki. Laki sobra. Idol ata ako eh.
Sobrang laki, oh.
Ano, laki oh.
Idol. Idol nga ako.
Oh. Idol. Idol kita. Dion, idol kita, Dion.
Huwag mo masushoot.
Nakakita.
Oh.
Malawak yung itik.
<laughs> Masipit ka na, master.
Opo, master.
Oh.
Kasi nakakita na po ako ng ano eh.
Malaki yan, master.
Master, huwag kumakain niya, master. Sipiti ka na siyang sipit niyan.
Okay, monster.
Master. Oh, si shoot ko, master.
Ano, master?
Monster.
Oh. <laughs> Monster. Monster. Ano masabi mo? Shoutout mo si, ano, Diyos Coro.
Shout out.
Sir Bailon.
Diyoscoro, Bailon.
Ayun. Oh, ayan, oh. Uy, nakawala pa. Ah.
Siguro. Yun, laki.
Ayun pa, oh.
Laki. Monster.
Oh.
Laki. Sobrang laki monster.
Sok. Sakman eh. Aray ko, nasipit ako. Aray, sakit.
Sana all nasipit. Huwag kayong lalapit.
Sakit naman sipit ito. Naabot yung kamay ko.
Abay, kamay.
Naabot yung kamay ko, mga master. Pero hindi na.
Ay, po tayo. Ang sangalit sa...
Diyan, oh.
Laki!
Okay, oy.
Laki sobra! Idol ka. Idol ka talaga.
Advantage pa to, walang ilaw.
Oh. Diyan, oh.
Tayo.
Ready.
Ready?
Palpak yung panipit natin. Ginaganon lang natin. Kapag yan na ako. <laughs> Hindi na ako masipit. Hindi ka na. <laughs> Parang sigurado. Oo. Kumakain. Kaya kami nakukuha ng pagkain. Okay. Babae pa. Ah, maliit pa. Maliit pa yan. Tanap.
Tapang talaga, may pa. Babae.
Ay, bakit po may kulay, kulay?
Hindi ka na matutulog, ha?
Ha? Overnight daw, walang tulugan. Hindi ka siya, ya.
Ha?
Hindi ka siya.
Doon sa kaldero na ilagay.
Hindi ka siya.
Kaldero. Paresa lang natin.
Kaso lang.
Ay, ba?
Aho!
Yung mga dinakma yan eh, yung buhay pa.
Yung mga dinakma, ay, mangangaya ito.
Hugasan pa ba natin?
Oo, kuya. Oh, like yan, oh. Yung lolo mo, oo, lumalaban. Oh, sabi niya. Wala. Subi.
Ayan o, kahon lang natin.
Gusto mo magtanggal ng t-shirt, sis?
So, lulutuin na natin agad yung nahuli natin, yung mga sumipit sa akin.
Gusto mo magtanggal t-shirt?
Ayan sila.
Para hindi ka mababad sa tubig.
Tatak natin kasi tumatalon. So, lutuin natin sila. Oo. Para hindi mamayat. So, ito pa yung iba. Sasalang pa natin. Siguro isang salang pa rin to.
Ilagay na natin sa plastic.
Tapos, yun yung unang huli. Titikman natin.
Kuya, yung naghiloya.
Kain tayo. Hi! <laughs> Ano masasabi mo diyon sa experience natin tonight?
Shout out.
Kanina?
Sa papa kong tulog, kamo.
Sa papa kong tulog, shout out po sa kanya.
Sino pa? Sino babatiin mo?
Kasi Tita Lami, kasi kay Tita Lami po. Happy birthday sa kanya po.
Alright. Oh, baby, happy birthday daw sa'yo. Ano siya, nahagis oh.
Pakam.
So, subukan natin yung
5.
lalaki.
Sarap. Pinigil, ay, iyan muna. Pinaglagyan ko ng basyong bote yun eh. Sarap yung takip, may taba.
Huwag mo kakainin yung taba.
Bakit?
Para hindi kayo may blood.
Sayang. Kawawa naman.
So, ito yung niluluto natin.
Sigurado ka?
Gamitin
O, di ba malapit kay Tita Lani?
Pagkatapos ko na lang, pagkatapos na lang po natin.
Manamis.
Yun lang.
May pong crowd, ay crab.
Ah, sige. Magagawa kita ng laman. Ayan.
Pag magkatabi, kahit pa nila magjowa.
Sausaw mo dun.
Dito nga ay napasarap na naman ang tama ng radar sa akin. Kaya yan ay umindak tayo. <laughs> Happy birthday, Kumander.